Maayong adlaw kanatong tanan, mga kaalak. Ako din si Mig Birdida alias Boy Alak ng Masbate. Ako lang ni i-vlog, mga kaalak, no, akong trabaho sa gamay pa ko hantod karon na ako ron sa probinsya. Mao lang gyapon akong trabaho kay magdaro ta aron makakaon ang atong pamilya ug ang ubang tao makakaon pod sa atong panginabuhi, kay kung walay pobre, di man gid makakaon ang mga dato kay di mas ka modaro. O muna karon, mga kaalak, antes ko magdaro, ako sa ning sakyan akong kabaw kaya ako ning bakiruhan dire sa kasagbutan. Muna, mga kaalak, dire nako sa kasagbutan, mga kaalak, nga labong kayo, ako na siyang bakiruhan diri akong pakanon para may kusog ni sa akong pagdaro. Busa, mga kaalak, nga makarelate mo ani akong trabaho nga muni kinabuhi sa probinsya, mga kaalak, nga masaya ta, malipayon kay kita maski init makabuhi kita sa atong pamilya kay tungod sa atong pagpaniguro, kay kung di ta maningkamot dire sa probinsya, mga kaalak, di kita kakaon kay tungod kay mao ra man atong panginabuhian kay kining nasa uma. Una karon ako sa ning busgo na akong kabaw kay antes na ako ni daruhan kay para may kusog gid siya. Diya, mga kaalak, pagkahuman ako na ni siyang sakyan padung ato sa akong daruhan kay magdaro na ako para makatanom ko ani og gulay. Gulay ako itanom rin, mga kalak, kay para di ta maglisod sa sudan. Ada, mga kalak. Gulay ako itanom dira kay mao ra ni akong ipakita sa inyo nga video kay gamay ra man ni akong gidaro kay gulayan na ni akong kuan diri para ang kung wala tay sudan maka kuan kita, makakaon kita, kay ang gulay man gud mao na ang pinakataas nga sustansya sa atong panglawas, kay bahala na og wa tay sudan nga tarong, basta nalay gulay aw okay na kay na, mga kaalak. Ayan, mga kaalak, kung nakita ninyo na ako nagdaro sa dapin sa balay ni Papa nya ako na siyang tamnan ra gulay, mga kaalak, kay manang wa tay sudan makakaon gid ta, kay lisod kaayo, mga kaalak, kung magsige lang tagpalit og sudan nya minus ta sa income, di kita kapalit na may na nga maningkamot kita maka tanom og gulay para walay problema sa sudan. Mga kalak, busa sa nakarelate ani nga ako nga video na ma-share nyo ito kay para lami gid kay ni nga kinabuhi diri sa probinsya. Bahalag lisod, basta masayahin lang ta. Salamat kay mga kalak, paki-share na lang sa akong video pag magustuhan ninyo. I love you all. God bless po kanatong tanan. Ug salamat kayo sa akong mga viewers ug akong mga followers nga nagtudo suporta kanako. Mao ni akong kinabuhi diri sa probinsya pag mauli ko dito gikag Cebu. Salamat kay mga kalak sa inyong suporta. Thank you po. Diyos mabalos kaninyo.